Grabe laki ng baka ni boss, oh.
seventy-five thousand!
Nabili na?
Nabili!
Nabili na to, to seventy-five thousand. Ang ganda ng pagkabaka, oh. Tangkad. Barako, malahi. Ayan mga Talongs T V, magandang umaga. Ngayon po ay nandito ulit tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Ito po nakikita niyo mga baka, ito po yung mga pambiyahe na. At tayo po ay mag-update ulit ng mga binibenta, yung mga malalahing baka, yung mga ganadurin at patiner na mga bakang binibenta sa Padre Garcia, Batangas. Dahil nga po balita natin, mura pa rin po yung mga binibenta ngayon at medyo wala pang pakain ng mga damo sa mga alaga nila. Kaya samahan niyo ako sa video natin sa araw ito. At sana po ipashare po natin video. Kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para lagi ka ma-update sa upload natin video sa Padre Garcia, Batangas. Sama-sama tayo manood sa video natin sa araw ito. Ayan, good morning mga Talongs T V. Nandito tayo ngayon sa area ng mga malalaking bakang mga... Ay, good morning sir. <laughs> Kayo po yung natingin ng alagain?
Ano
Nakabili na.
Ah, nakabili na kayo? Ah, saan po nabili niyo?
Eh, sa mga mamay meron.
Ah, ito pong malaking mataas na to. Magkano rin po nakuha yun?
Sixty-eight.
eighty-eight. Titingnan ko lang po sir. Ito daw ay nabili na raw ng eighty thousand daw itong bakang ito. Galing kay Tatay Merong. Ayan o. Ang laking baka. eighty-eight thousand na po. Nabili na. Yan may malaking baka si sir dito binebenta. Sir, good morning! Sa sir, tatanungin natin kung magkano binebenta to. Madalang yata ang dala ng baka ngayon. Kuya, good morning!
Nasa truck?
Hindi, mga malaking baka nila.
Oo, eh, isang libo.
Parang madalang kuya ang baka nyo ngayon.
Ah, ano kaya?
Madalang ang baka nyo ngayon?
O, ilan, ilan na aming daladala?
Kailan lang?
Eh, anim lang.
Aanim.
Nabili dalawa.
Dalawa. Magkano po inahalaga itong...
Ah, tatlo na pala, tatlo na.
Ah, tatlo na. Magkano po inahalaga niya ganyan kalaking baka niyo?
Ari ay, ano, patong sa eighty-five.
Patong sa eighty-five thousand daw po ito. Tangkad ng baka.
Ah, pag-uusapan.
Oo.
Bawas sa ninety.
Bawas sa ninety. Ito kay sir, ito po yung itong mga ganito kalaki. Sa inyo rin ito, ano?
Ganun din, presyo, presyo.
Ah, paras din po. Bawas sa ninety rin daw itong bakang ito. Mga magandang gawing ganador.
Ang lalahin niya.
Mga malalahing baka. Yes, si sir. Mga binebenta pa. Yung mga Talongs T V, hindi po ganun karami ngayon ang mga binebentang baka. Madalang ang toreteng baka ngayon, pati mga malalaking baka yun po. Hindi tulad nung nakaraan linggo. Yan na may binebenta sila boss dito na bakang patiner. May buyer sila natingin. Magkano sir inahalagahan yan?
Mahigit na sixty. Ah, bawas sa pitong po. Bawas sa seventy daw itong uh, baka to.
Kita ko Jason doon, sampo.
Ah, teka, ba't ako?
Nandun nakapila lahat.
Yan, may may nabili daw kay Boss Jason na sampung sampu.
May napapalit pa, may napasama pa maliliit.
Oo.
Hindi ko tulad doon, napartida pa sixty yan.
Magkano nakuha yung ganyan kalalaki?
Ah, uh, namartida sixty-six lahat ang din.
Ah, sixty-six thousand ito po. Partida na.
Overall lahat.
Lahat na to. Bali, sampung baka daw. Saan, saan nadala niyan? Mga patiner na baka. Dadalhin daw sa Pampanga. Ayan. Galing kay Boss Jason ng mga baka. Sampu.
Partida fifty-five.
Ito may binibenta sila, boss. Ah, magkano po? Magkano?
fifty-five pare. Partida fifty-five.
Ito yung mga mura. Pa, partida fifty-five thousand daw ito. Mga murang baka na.
Malalaki pare.
Oo. Magaganda mga pagkabaka niya.
Oo, ito. Malalaki oh. Galing norte yan pare.
Baka mga norte. Ito yung maganda mga pang-patiner po, ano? Yung mga baka.
Oo, oh, pater, paterer.
Op, op, op. Ito po yung mura na sa presyo nila, bossy, at malaki na siya. Sa fifty-five thousand daw, binibenta nila, bossy. Sir, tanong ko lang pala, parang kukunti ang pinarada ng baka ngayon.
Ha?
Parang madalang nagparada ng baka.
Oo, wala. May na yung bina. Wala.
Ngayon na pabilihan.
Wala pa. Hindi pa napatak ang ulan.
Ah, talagang ulan ang hinahantay ng mga mamimili ngayon. Kaya pala madalang pa rin. Kamusta naman po ang ano, nakabenta naman kayo?
Oo, nakatatlo na.
Tatlo. Hindi, nakabenta naman sila doon, tatlo.
Lima, ba, bali anim. Tatlo pa.
Anim na po, oo. Pero matumal pa rin po yung sa ganung ano, no?
Oo, tumal pa rin.
Matumal pa rin. Madalang para mamimili ngayon.
Pagpatak ng ulan, lalo na, mamahal ang baka.
Oo. Ibig sabihin, mas mura pa ngayon ang baka.
Mas mura ngayon, pagpatak ng ulan ito, isinta na ito.
Mga sixty na yan, ganyan. At mahal nyo na rin makukuha yan sa kinukuha na ano. Oo. Yun pala.
Hindi naman ako ng fifty-five.
Hindi na makukuha ng fifty-five ito pag pumatak ng ulan.
Patak ng ulan.
Kaya yung gusto mabili, pwede na sila mamili ngayon.
Oo, ngayon ang pagkakataon na.
Para pagkakataon na pakabili ka ng murang baka. Kaya lang pag walang pagpakain, hindi, hindi rin makakabili. <laughs> Yan na. Yan na, binibenta pa nila bossing na fifty-five thousand. Ito binibenta si boss na malayong baka. Oh. Ganda ng pagkabaka nito.
Ba ang Brahman, Katalong.
Brahman. Magkano pa binibenta?
sixty-seven five.
sixty-seven five daw ito binibenta ni bossing. Ang ganda ng katawan, no?
Baklaw.
Bata pa. Ito yung mga dalawang taon na lang ang edad.
O darating na. Eh, mapukat.
Mga pampatiner.
Ikaw na.
Binibenta pa.
Wala mo riyan.
Wala, wala, wala pa rin din eh. Wala pa rin din.
Malahi yan.
Eh, may binibenta sila boss na uh, bakang balagbagin pa lang to, no? Balagbagin, mga mistisong uh, Brahman. Magkano inahalaga niyan?
Mahigit lamang po.
May kita fifty thousand daw ito binibenta nila bossing. Kaya mga ah, si Boss Marvin pala may-ari nito.
Kay Boss Marvin.
Oo. Yan po.
Titaw.
fifty-two thousand daw ito binibigay, binibigay ni boss. Tingnan natin yung katawan. Ito yung norte din ano, bakang norte.
Oo, oo.
Bakang norte din daw to. Yan, binibenta pa nila bossing. Marami na benta?
Dami na, ari na lang.
Ah, marami na benta.
twenty, ari, isa na.
Isa na twenty daw ito, isa na nabenta natin natitira. Ayan, binibenta pa nila bossing. Ayan.
Oh, bilis. Oh, biyo.
Ganda ng katawan na rin.
Ah. Laking baka binutasan ni Kuya.
Nalista mo kay pag ngayon kay Jason na tatlo.
Iyon. Marami pala ito binubutas si Kuya. Ayan, ang mga binubutasan baka.
Kasama rin isang hari, kasama. Yaya, bitaw mo yung yan. At walang tutukan yun.
Ayan, magkatuwang sila ni Kuya dito sa pagbubutas. Tatlong baka. Ah, nagwawala.
Ayaw mo pakawak na nilo.
Ay talaga. Yari ka ngayon. Iyon. Sundot. Ayan, eh, binubutasan ni Kuya yung baka. Ito isa bagong butas. Ah,
Oo, ganyan naman boss. Napakadali.
<laughs> napakadali. Ilan po yung tatlo?
Tatlo.
Tatlong baka sunod-sunod.
Bali, anim ito. Isa may-ari.
Ah, anim. Ito po ibubutasan niyo pa rin.
Ay, hindi.
Hindi na. Ito lang ano.
Yung tatlo doon, nabata, nabutasan na.
Ah, nabutasan na po. Hmm. Yan po.
Kasama, eh, sa may-ari nito, si Boss Erwin.
Si Boss Erwin daw. Kuya, magka, kamusta ang ano ngayon? Para madalang namimili ng baka, ano?
Meron din naman namimili.
Kaya lang po hindi gano'ng karami pag ano.
Oo. Pero pagpatay ng ulan, marami ng pagkain ng baka siya.
Talagang, oo.
Taksang mamimili.
Para ngayon madalang kasi nakita ko nagpaparada po ng baka ngayon eh.
Pero kung ito ay mayroon ng kainin ng baka, marami ng damo, ay hawa na ito, ubos na ito.
Oo. Okay, pag, pag ano pa lang, ganitong oras ano. Ayan.
Ubos na yan.
Madalang talaga ngayon. Pati, pero kung konti pa pinaparada ngayon, kita ko parang kanina eh, madalang ano. Madalang nagdala ngayon. Nakailan naman na po kayo, may sampu na.
Ay, hindi lang.
Ah, meron, marami na rin pala. Ayan, sige. Hindi na pala lugi. <laughs> Yan, ito pala yung isa ito may-ari nung kasama yung mga naputasan na. Yan o, may binebenta si boss na mga bakang patiner. Ang ganda ng katawan, no? Mga, mga, ah, fifty thousand ba <laughs> si boss?
Tawad ko na fifty-eight, eh, hindi pa ibigay eh.
Tumatawad.
Bigay ko lang ng sixty-one.
Ah, tata, tatlong libo pa ang diferensya.
Oo, oh, Ay, ayaw pa eh.
Ah, fifty-eight daw ang tawa dito pero sixty-one daw ang katigas. Malaki naman na siya kuya, ano, mga malalaki na.
Malalaki naman yan.
Oo, ang ganda ng katawan niyo.
Ganda ng mga pagkabaka. Nakabenta naman na kayo?
Nakabinta na.
Ah. Eh, yun ba yung nandun yung sampo? Nagdadala sa Pampanga? Mm. Ah, yun pala.
Oo.
Yan sila sir, nakabenta na pala ng sampung baka. Eh, hindi pala sila magkaigi sa tawaran. fifty-eight daw ang tawad, fifty sixty-one ang patigas. Ay, si boss. Ah, hapit. <laughs> Kam kamusta? Lugi. Mahina bilihan pa rin. Yan, mahina pa rin daw sa bilihan. Yan, may binibenta sila boss na baka dito. Pampatining. Sir, good morning. Parang madalang ang baka nga pinaparada, ano?
Wala lang, dala ng mga tao bumili ng mahal eh.
<laughs> Sila na bumili naman.
Wala na, nadala na magbibiyahe. Dala magbibiyahe natin eh, kakaawa na ang ginagawa ninyo.
<laughs>
Eh, tulad na rin, tawad nililimang po yung laki-laki.
Limang pulang tawad daw dito.
Ay, ang bili anim na pa.
Iyon lang.
Ah, mawa na kayo, mga bili.
<laughs> Limang po palang tawad dito, tapos anim na po ang kapital. Eh, dahil malaki nga lulugin.
Sige, sino ka magdadala pa ng baka?
Iyon. Ma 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 mababa daw ang tawad.
Dadala, maubos ang kapital.
Hmm, nalulugi. Ang mga namimili ngayon mababa ang tawad lahat halos.
Mapapatawad.
Mababa ang tawad. Yan, nalulugi daw pala. Marami na palang nilugi kaya madalang nagdadala ng baka. Yan, binebenta pa nila bossing. Yan na may binebenta si boss dito na pangkatay na doon ng kalabaw. Parang Tagalog yun hindi.
Tagalog.
Pero parang malaki na ang ano yan. No? Mestizo na lang din. Magkano po inahalagahan?
Binibigay ko lang si Kuwait Pamil.
fifty thousand daw po binebenta ni sir. Pangkatay na. Ano abutin po sa katay?
Ha?
Sa timbang sa katay, anong abutin niya na?
Mga one sixty.
one sixty daw sa katay na ito. Ayan, binebenta pa ni bossing ng fifty thousand. Ayan. Binebenta pa. Ayan si sir. Ayan. Ayan mga Talongs T V, may truck pong palabas ngayon dito. Mga karga ay mga pangkatay na baka. Dadalhin sa Maynila. Ayan. Mga pangkatay na baka. Ay, boss.